Hello, hello mga kasari! It's me, Jennifer Mejia, ang tindera ng bayan. Hello mga kasari! Kamusta po kayong lahat? Okay, for today's video mga kasari, magbibigay po ako sa inyo ng 5 gawain na dapat po nating iwasan para hindi po malugi ang ating sari-sari store, no? So, ito po kasi mga gawain na to, hindi natin alam na isa na pala to sa magiging sanhi ng pagkalugi ng ating sari-sari store. So, dapat para maiwasan po natin to, ibibigay ko po sa inyo ito, yung 5 gawain, no, na hindi natin inaakala or inaasahan na magiging sanhi na pala ito ng pagkalugi ng ating sari-sari store. So yan, yung unang-una po is nasobrahan na sa pakikipagkompetensya. Dahil sa sobrang dami ng mga kalapit nating tindahan or sari-sari store, kaliwat kanan, harap-harap, tapat-tapatan yung mga sari-sari store, no? So, normal na yan. Normal na po yan. Hindi na po yan mawawala. Hindi na yan bago para sa ating mga negosyante. Kahit saan, kahit ano pong pasukin natin na negosyo or business, meron at meron po tayong mga kakompetensya. Okay? So, ayan, nasobrahan na tayo sa pakikipagkompetensya dahil pati yung presyo po, binabaan na ng binabaan, no? Kasi inisip natin na para bumili sa atin yung mga customer na para mas piliin yung tindahan natin na mabilhan, bababaan natin yung presyo. So, hindi na natin na-monitor masyado, no? Baka sa sobrang baba na, mas mababa pa sa puhunan or hindi natin namamalayan na ano na pala, no? Puhunan na lang, wala na tayong kinikita. Kasi sa sobrang binabaan na natin yung presyo natin dahil iniisip natin para sa atin bumili yung mga customer natin. Okay? So, dapat po, hindi po natin iniisip yung ating mga kakompetensya. Mas isipin po natin yung ating sari-sari store. Mas pagtuunan po natin ng pansin yung ating sari-sari store na kung ano man yung mga wala pa, yun yung bibilhin natin or yung presyo po, hindi naman po masama na magbaba tayo ng presyo. Pero kailangan kumikita pa rin tayo. Okay? Kailangan may kita pa rin doon. Kaya po tayo nag-business is para kumita. Kasi kapag hindi na po tayo kumikita, puhunan na lang, mangyayari, charity ang ating sari-sari store. Magiging sanhi po yan ng pagkalugi or hindi magtatagal, maaaring mag-close ang ating sari-sari store dahil sa sobrang baba ng presyo natin, hindi natin napapansin na hindi na pala tayo kumikita. No, wala na sa 10%, wala na sa 20% yung presyo natin para sa mga produkto. Okay? Dahil mas nakapokus tayo sa mga kakompetensya. No? So, dapat mas mag-focus po tayo sa ating sari-sari store. Kung ano yung mga wala, kung ano yung mga hinahanap ng customer. Dapat meron din sa ating sari-sari store para mas piliin po yung ating sari-sari store na mabilhan. Marami pong paraan para maengganyo yung customer sa atin. Okay? Pangalawang gawain na dapat po nating iwasan para hindi po malugi ang ating sari-sari store is yung pag-stock ng maraming items. Ayan, nasobrahan ng pag-stock ng mga items, lalong-lalo na po sa mga Non-fast moving items, okay? So, dapat sa mga non-fast moving items is lilimitahan lang po natin at hindi naman siya masyadong hinahanap. Mangilan-ngilan customer lang naman yung naghanap sa ganong items. Siguro dalawa, tatlo, diba? Sa ganong items. And then, nag-stock tayo ng isang dosena <laughs> para sa non-fast moving items. So, hindi po dapat ganon. Kapag ka non-fast moving items, kailangan mag-stock lang po tayo ng at least 3 pieces. Marami na po yung 3 pieces. And then, pag naubos po, bili na lang po ulit tayo. Mas pagtuunan po natin yung mga fast-moving items. Doon po tayo mag-stock ng marami kasi fast-moving items yan eh. Mabibili at mabibili yan. Mauubos yan bago pa ma-expired. Kesa sa non-fast-moving items, mag-stock tayo ng marami. Isang dosena, tatlong customer lang naman yung naghahanap ng ganong items, no? Sayang at maaabutan po ito ng expiration date. Karamihan po sa sari-sari store is hindi naman po nag BBO, no? Hindi naman po tayo lahat ahente na pwedeng magpalit ng mga na-expired or nasira na produkto. So, kailangan limitahan po natin. Pangatlo po is hindi po tayo nagmo-monitor ng pera. Hindi po tayo nagmo-monitor ng mga lumalabas at pumapasok na pera, yung cash flow ng sari-sari store. Okay? Kasi hindi natin namamalayan na mas marami na po pala yung mga lumalabas na pera kaysa sa pumapasok na pera na ang dapat po mas marami ang pumapasok na pera or balanse lang po, no? So, kailangan nagmo-monitor po tayo niyan. Yung mga pambayad ng kuryente, yung mga bills na ginagamit para dito po sa ating sari-sari store, dapat naka-record po lahat yan. And then, yung kung nagre-rent po tayo, kailangan mayroon at meron po tayo nakalaan na pambayad para po sa upa at hindi lang mas marami po ang lumalabas na pera kaysa sa pumapasok na pera. Hindi na po natin namomonitor yung cash flow ng sari-sari store natin, no? Hindi po tayo nagre-record yung mga napagbentahan, yung mga pumapasok or yung mga nilalabas nating pera, hindi natin namamalayan na mas marami na po pala yung lumalabas kaysa sa pumapasok. Meaning to say, magiging negative po tayo kapag ka mas marami po yung nilalabas na pera kaysa sa pumapasok. Okay? Isa po yan sa magiging dahilan kung bakit malulugi po ang ating sari-sari store. Okay? Kaya kailangan po nagmo-monitor po tayo, nagre-record ng benta, ng kita, deliveries, ayan, kailangan nakarecord po lahat yan. Yung pang-apat po na gawain na dapat po nating iwasan para hindi po malugi ang ating sari-sari store is hindi po binabalik sa tindahan yung napagbentahan. Okay? Ibig ko po sabihin, yung napagbentahan ng araw na ito, hindi na po natin naibibili muli ng mga paninda, kundi ibinibili na po natin ng mga kung ano-ano na hindi kailangan, hindi paninda para sa ating sari-sari store. Kailangan po kasi yung napagbentahan is ibili po natin ulit para sa mga items na hinahanap ng customer na wala pa po sa ating sari-sari store. Okay? Para mag-grow din po ang ating sari-sari store, para mas dumami po, mas maging kumpleto po ang ating mga paninda, no? Yung panglima na gawain na dapat po nating iwasan para hindi po malugi ang ating sari-sari store is hindi gumagawa ng extra effort.
Effort mga kasari, effort. Kasi kapag po sari-sari store ang napili po nating i-business at inegosyo, kailangan po ng sobra-sobrang effort. Lalong-lalo na po kung tayo po ay nagsisimula pa lamang at maliit na puhunan po ang pinagsimulan natin na ipangnegosyo. Kailangan po talaga ng super duper extra effort. Totoo po yung mga kasari, lalong-lalo na po kung maliit na puhunan po yung pinasimula po natin para po sa ating sari-sari store. Syempre, hindi pa po kumpleto yung laman ng ating tindahan. Marami pa pong hahanapin si customer na wala po sa ating sari-sari store. So, ang gagawin po natin yung araw-araw na napagbentahan is araw-araw rin po natin yan ipapamili para maging kumpleto po ang ating mga paninda, no? Papamili ng mga hinahanap ng customer para sa susunod na bumili ulit si customer, available na po sa ating sari-sari store. Okay? And then, pag sari-sari store po talaga is hindi lang po 8 oras ka magtatrabaho. <laughs> Lagpas-lagpas po sa 8 oras ang pagtatrabaho natin dito sa ating sari-sari store. Kasi kahit naka-close na po yung ating sari-sari store is gumagalaw pa rin tayo, nagtatrabaho pa rin tayo, nagre-refill tayo ng mga soft drinks, gumagawa tayo ng yelo, nagsusulat ng mga napagbentahan, yung hindi na i-repack kanina, itutuloy ang pagre-repack ngayon, 'di ba? So yeah, marami po talagang kailangan gawin dito po sa ating sari-sari store. So kailangan po natin mag-insert ng maraming effort at extra double effort. <laughs> No, totoo po yan mga kasari kasi kung ano rin po yung effort na ginagawa natin para sa ating sari-sari store is ganun din po ang ibabalik sa atin, 'di ba? Kasi kung makukumpleto natin yung lahat ng paninda natin, yung lahat ng hinahanap ng customer, mas marami po yung bibili sa atin. So yan, ito po yung mga gawain na dapat po nating iwasan para hindi po malugi yung ating sari-sari store, no? Kung ginagawa po natin yung 5 gawain na yun, ihinto na po natin. Itigil na po natin yun at gawin natin kung ano yung mga nararapat para po lumago ang ating sari-sari store at maiwasan po ang pagkalugi ng ating sari-sari store, okay? So yan, ulitin ko po yung 5 gawain po na yun na dapat nating iwasan para hindi po malugi ang ating sari-sari store is number 1, nasobrahan ng pakikipagkompetensya. Pangalawa, nasobrahan ng pag-stock ng mga non-fast moving items at naabutan na nga po ng mga expiration date. Pangatlo, hindi nagmo-monitor ng cash flow ng pera ng sari-sari store. Pang-apat, hindi ibinabalik sa sari-sari store yun na pagbentahan. Panglima, hindi gumagawa ng extra effort. So yan, yun po yung 5 na gawain na dapat po natin iwasan para hindi po malugi ang ating sari-sari store. So yan, kung meron po kayo natutunan sa video na ito, please i-click nyo naman po ang subscribe and notification bell para sa iba pa po mga video, and i-share nyo na rin po sa inyong mga kakilala or friends na mayroong sari-sari store na gusto rin po nating mapalago. Okay? So yan, thank you, thank you for watching. Happy selling. Hanggang dito na lamang po. Thank you, thank you for watching. Bye-bye. Happy selling. God bless.